Good morning, ano na, kana na. Good morning mga KaDagat. Nandito na ulit tayo ngayon sa Bahura. Ngayon, dawi na itong ating patapat. Shout out nga pala kay Lim. Tapos. Kay Lim Ignacio. Shout out sa iyo. Diyan sa Saudi.
Sa praso na. Bagong dawi.
Dawi oh, bagong-bagong dawi. Kinalulay kagad natin at ating balik pa ilalim. Shout out sa mga followers natin dyan. Ang mga bagong followers, shout out sa inyo.
Tagtag ba yung isa?
Oh, buhay na buhay. Ito'y paini. Yan, pain mo sa pagitan ng mata. Baka dawihin ng malasugi. Pagitan ng mata, wag mo tusukin ang gitna ng mata, patayan. Oh, dami oh mga KaDagat. Sunod ay, lagas kaagad yung isang kawil. Dawi. Yan, mga KaDagat oh. Dapat sana sa kabila yung ating camera. Ayan, may ano tayo. May Mackerel.
Pangihaw.
Pang-ihaw. Dulas pa naman na rin. Oh. Thank you.
Sunod nga, lipat natin dito, ano? Ay. Lipat natin dito pala mamaya.
Ay, lagas na naman ito isa oh. Dalawa na ang lagas. Ha, balik natin mga KaDagat. Baka makahagip pa tayo. Ay, mga silent viewer na natin yan. Shout out sa inyo. Ano na to? Haba na yan. Mga 40 di pa lang.
Hindi na ito sikutihan.
Ah, sikutihan. Huwag mong isikutin kuhan. Yung paano lang.
Pasaltik.
Pasaltik. Ay, baka sikutin mo at dinawi. Hindi na maalis.
May aga-aga pa mga kadagat. Tayo dinuwihan na kaagad. Maganda-gandang biyaya ito sa atin ng ating karagatan. Dali dito. Hindi man siguro tayo dyan magsampay. Nakalula tayo nun, oh, lubog na oh. Uy. Dali dito yung kwan. Tama sa isda yung ating isa oh.
Sige.
Lubog na yan eh oh. Naisip mo na ulit yan. Dawin na naman. Dawin na naman ito mga kadagat. Balik natin, dadagdagan pa. Ito po yung kanyang lubog ng ating dalawa eh oh. Lubog na yan oh. Unang dawin natin mga kadagat sa palapat. Apat na burot-burot at isang makirel. Ay, yung isa ay pinain natin dyan oh, sa tawag namin pahulad. Baka madaanan ng malasugi.
Parang unti ngayon ang taan na Tito Boy, no?
Ano mo muna dyan? Baka nakasib, hindi mo inaano.
Pa-play to. Play.
Ayun, kita nag-aariya. Gayak mo na yung ano na.
Nakasangag sa ibabaw. So rito inapaspasan kagad ng kanya. Yung iba na yan, ang kalulay. Ayan. Ayun o, yung isang buya o.
Wala pa tayo dyan kapon.
Hindi, ng isang araw.
Isang araw.
Nakatanggal pa. Tanggal na.
Yun.
Ha?
Yun. Siya. Makarel.
Labas na naman oh.
Burot pala. Tapos na.
Ang apat na nga agad oh. Ang dalawang balik na ito. Di yan, apas na kagad yan.
Lubog na lubog na yun siya. Ang lagot na ito.
Oh, lutang na. Ay, patay. Ano yan, ano yan? Ay, sige, sige. Ay, sige, pan.
Nahagip na. Ang buda pa ng tingga.
Hindi tarik eh.
Meron pa. Bulusok pa kaya.
Sige, sige. Kahabol pa ito isa na ito. Nga ari eh. Yan. Woo! Ay, ko naman. Ito, batakin nito. Kako batakin pataas. Hindi yan. Itong isa.
Ano siya?
Ito. Magpaanod mo dyan sa baba.
Naghahabol ano tayo. Dawi, hindi na natuloy. Mapatuloy. Ano na yan? Mabatak na tayo. At baka abutin na naman tayo ng hapas. Oh, lagot na yung ating isang buya. Malutang na.
Ang dami eh.
Makiril. Ano eh? Uy, kalma naman. Ay, tanggal na. Yun, si CD.
Oh, lalim.
Hindi ah, oh, palutang oh.
Lalim.
Malutang yun. Tingni. At makalas tayo pag naglutang. Tanggal na mga kadagat yung isa. Oh. Oh. May malalaki din eh. Puntahan natin. Bata, tambak lang natin ito. Ang bilis ng anod noon. No.
Buhay pa.
Buhay pa. Hindi kita, hindi mo inano ko. Ay, mabalik yata pa ilalim. Hindi pala ito.
Wala na.
Nagbalik. Ay, nakabuga ng hangin yun. Buhay na buhay pa eh. Alsi, alsi, alsi. Alsi dyan oh. Ah, ang sabit oh. Ano yun? Tapos na ay. Hirap pa naman pag mababa ang tambaka. Ay. Nagano na pala ito. Sapol na.
Nagdikit na.
Ha?
Nagsapol na, mga Karylle.
Sapol na. Oh. Lagot na rin ito. Nagsapol-sapol na. Ay. Oh, mga kadagat, ang daming hatas. Oh, lagot na naman itong ating isang simbada. Dari tayo. Puntahan natin.
Ano na. Bibitawan mo lang yan. Bibitawan. Ano yun na? Bitawan mo lang yan para bumuka. Na ano eh. Ang dami kaagad natin, lagot na ano. Naglutangan na kaagad ang mga buya natin, oh, mga wala ng bato. Mga buhay pa. Hindi naman natin pwedeng patagalin mga kadagat at ang daming kalaban. Daming hapas. Bali dalawa na kagad yung ating lutang dun oh, na walang bato. Merong kuwan, sagad sa ilalim. Merong nasa kalahatian. Hindi tayo dito pwede mga kadagat mag pulon-pulon. At uubusan tayo ng bato. Dahil pag dito tayo nagpulon-pulon, mamalay natin mga lagot na. Lalo na pag may dawi.
Bukas malakas na ulit eh, no? Ano?
Hindi eh. Abang. Oh, mackerel. Laki. Oh. Yeah. Laki oh. Yeah. Mackerel. Grabe lang dulas. Pa, mayroon pa isa. Burot. Kinakagat na ito oh. Hindi lang na ano, hindi lang na minsan. Ang dami ng kagat-kagat ng katawan. Kailangan paspas tayo mga kadagat at talaga.
Ay, nandito ang bato yata. Maganit yan ito rin.
Matigas lang, no?
Hindi, naglutang na.
May lutang lang. Ganda ng dawi ngayon, ano?
Kalma, kalma.
Kung walang pamburot, wala.
Ay, wala din ang bato na rin. Sa lunga eh.
Ba ng dawi?
Ang KaDagat, lagot din na rin. Ay, lubay na. Ay, sabira na.
Makarel.
Makarel.
Suka eh.
Sayang, isang mackerel natin kanina. Lumutang na ay bumalik ulit pa ilalim. Nagpaawas lang ng hangin. Yun. Sabira na lang. Grabe, kadulas. Wala na, sapol na ulit ito. Ay, yung ano na rin yun. Ito na rin oh. Yung aryada na rin. Sumama dito. Lagot na pala ito. Nagsama na yung ating dalawang sintog. Parehas lagot. Wala nang bato parehas. Ang daming ano, ang daming hapas. Ay oh, ano na ito, dalawang sintog na natin ito oh. Ang dami natin lagot mga KaDagat na area. Maganda sana ang dawi. Problema lang natin eh ano, hapas. Bago lutang na rin yan oh, yung dalawang kasunod na yan.
Pugot na.
Gigi, ano yun? Ay, laki pa naman. Dito, nahagip pala oh. Nahagip din yung isa, yung sumampay. Dalawang aryada natin mga KaDagat. Magkadais, lagot parehas.
Tinabatak, walang bato. Tatlong aryada na nabatak natin pala, walang bato. Ano?
Sagad pati ang daan laman niya na yun.
Cream. Mackerel, tingnan. Ito pala maganit, dito sa gitna.
Dapat pati talagang laman, oh.
Mackerel. Oh, ay, talang namuti na ito. Namuti na, mga KaDagat, oh. Ang dami. Ay, ano ito? Yung isa ito. Siya. Lagyan mo yan ito doon. Ganyan, oh. Ganyan. Ay! Whew, layo na. Gawa ng aking jogging pants. Whew. Ang laki.
Sira pati yan, oh.
Hindi.
Yun nga, yung may sira.
Hanip. Sayang, yung isa. Laglag pa. Uy, hindi makakyat. Bigat ng jogging pants.
Ang bigat nga niya, no?
Whew, sayang. Sayang isa, mga KaDagat. Hindi natin inabot. Ang kunat maglangoy pag may jogging pants. Hila, eh. Pahila. Yan, ganyan. Okay, hila.
Kunin tuloy ako. Kahata. Ay, bakit ito? Ito eh, may clip.
Bitawan na to?
Ating diretso tambak ko na yan dito. Baka lagot yan doon sa pang-arya.
Kaya nga.
Baka sumipel lang yan dito. Lagot na naman. Ilang kawilan nakuha na yun? 7 kawilan nakuha doon sa isang aryada. May dawing isa. Pero may ilang kawil ang nadala? 33. Ika 40 kawil yun ay. Oh, saan lagidlid? Mga mackerel sana. Ay, pero oh. Uso ay oh. Winasak na ito. Yan. Winasak na.
Sa ningning mo?
Hindi yan. Yan, pulahan.
Lawitan kaya no, nung ningning.
Hindi tayo nakahuli ka nung isang araw ng pulahan eh. Ang layo na yan, mabalik na yan doon sa buya. Kaya lang naghabol yan, ikaw anong kuha.
Isda.
Sinipon, si KaDagat, paghabol doon sa nalaglag. Hindi rin nakuha. Dala ating kuna. Isang ating pulahan. Isang pulahan natin. Butete ari.
Butite yan.
Butete naghapas. Patay na eh. Maliliit na yan ang burot.
Mackerel yata re. Puro. Pisngi.
Ay, ano?
Oo, ano. Ito na natin ito. Ito natin huli, mga kadagat. Masamahin na natin yan kung ano. Bukod lang natin yung may mga sira. Sira. Oh, pulahan. Yan. Ating huli. Oh, sira na naman. Ang dami natin lagot na naman na pangawil. Ang dami natin lagot na pangawil. Oh, mackerel. Ha? Oh, wala na naman buntot. Wala na ang buntot, wala pa ang mata. Nakahadawi pa din, wala nang mata. Ay, itong isa oh, laki. Yan. Laki nitong isa oh. Ang dami na sira. Ay, oh, pisngi na lang. Pisngi na lang tinira doon sa isa. Yung mga unang batak natin mga kadagat, walang sira. Kailangan pagkadawi lang, pagkadawi sa umaga, babatakin na kaagad. Paspas na kaagad ng tambak. Dahil talagang yung iba lagot na pag natagal-tagalan. Oh, katulad nito oh. Binabatak pa lang natin ito kanina sa palapat. Kinagat na. Ayan. Thank you Lord. At may panibagong biyaya na naman sa atin ngayong araw. Ayan, panibagong biyaya natin ito. Maganda-gandang biyaya ng karagatan uli ari. Siguro nasa mahigit 20 kilos yan. Sa mga 20 kilos. Lalagyan na natin yan ng tubig at yelo para Ang ganda-ganda ang isda natin. Yan. Nasa mga 20 kilos nga are. Yan. Lalagyan na natin yan ng yelo at tubig. Pag maganda ang kamada niya kadagat, itong aking tab na are, nasa 40 ang laman are. 40 kilos are, aring isa na are. Are nasa 30-han. Oh, mga kadagat oh. Bali ito ay dalawang pangawil na natin na pinagdugtong. Ito lang ang tira. Yan ay tig 40 piraso ang ano, ang kawil. Yes, thank you Lord. At maganda-ganda biyaya ito ngayon kahit marami kaming lagot. Gagawa na lang ulit ng gagawa ng pangawil. Wala, medyo talagang maghapon na naman gawaan. Yan, see you next time mga kadagat. Ay magbatak na ng ating lubid.